Atol sa flag raising ceremony sa LGU Gensan, gibutyag ni Mayor Lorly Pacquiao ngadto sa mga empleyado nga lauman matud pa nila ang ilahang Christmas bonus. Gitudlo pa niini ang city administrator aron maasikaso ang bonus, butang nga gikalipay sa mga empleyado.
Attorney Jing, baka naman ang bonus ng ating mga empleyado. Hoy, wala pa ko nag-ingon unsang klaseng four wheels. Basta four wheels, di ba?
Gipahibalo usab ni Pacquiao nga sa sports complex og dili na sa Lagao Gymnasium ipahigayon ang ilang year-end party aron masigo ang tanan. Sa bahin ni City Administrator Attorney Gakal, dili matud pa maklaro karon kon pila ang kantidad sa bonus. Gani nagpasalamat kini sa pag-aproba sa konseho sa Supplemental Budget number 5. Gumikan nakalakip dinhi ang pahalipay sa mga empleyado sa matag Kapaskuhan.
Sa karon, atong gina-asikaso ang bonus sa atong mga empleyado. Definitely na kung pila hantod karon di pa nato ma-determine. We are trying to figure out kung pila ang amount nga available. Og nagpasalamat pud ko sa Sangguniang Panlungsod nga nagbago ang ilang huna-huna ug ilang giaprobahan na ang supplemental budget number 5 nga kung diin na ang edukar, ang amping ug lain-lain pang mga budget para sa atong dakbayan.
So bilang representante sa union sa mga empleyado, so naa na may guidelines gikan sa DBM na maximum na mahatag for the CNI is 30,000. So ato lang ginaampo nga adunay pondo na makuhaan diri sa atong syudad para at least mahatag pud sa atong mga kaubang mga empleyado ang tibuok nga 30. So kato tanan kabalo man kita nga hinay-hinay na medyo nakabalik kita gikan sa pandemic. So ang performance about empleyado diri sa LGU Gensan nagbalik na pud siya. So mao to ang ato ang ginahangyo na unta nga kumbaga pa kung unsa tong mga pwede nato mahatag na pahalipay o makadungag para mas manindot ang selebrasyon sa Pasko sa mga empleyado sa LGU Gensan na mahatag unta sa atong panggamhanan ug mapangitaan og pamaagi kung paano ni siya mahatag sa amoa.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigadier Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.